Nakabili nga pala ako ng tig 10 piso ang balot ng gulay. Ang mura no, 10 piso lang. At saka 20 pesos lang talaga ang dala kong pera. Kaya naman nakabili ako ng dalawa. Hindi naman sa 20 pesos lang ang dala, yun lang talaga ang natira kong pera. Mas minabuti ko nang bumili ng dalawang balot ng gulay kaysa bumili pa ako ng noodles. Wala na ngang maibibigay na sustansya, magkaka-UTI ka pa. At dito nga ihiniwa-hiwa ko na agad yung ating bawang at sibuyas. Bahala na kung anong kalalabasan nito. Kung iba siguro ang magluluto, baka chapsuy ang gawin nila dito. Ay ako, wala akong kapera-pera. Kaya ito lang, ginisang gulay lang ang kalalabasan nito. Aba ay para sa akin ay ayos na ayos na rin ito, kaysa naman tubig asin.
Perfect!
Una ko nga pala munang inilagay ang ating sibuyas kasi alam naman natin na mas matagal siya masunog kumpara sa bawang. Hinihintay ko nga pala munang pumula-pula ang sibuyas bago ko ilagay ang bawang. Ayaw na ayaw ko kasing nasusunog yung bawang kasi mapait. Parang nagmahal ka tapos di na-appreciate. O kalma lang, ang mahalaga makakahanap ka pa ng mas better pa sa kanya. Ikaw kasi, wag mo kasi ibigay lahat. Parang ulam lang yan, kapag binigay mo lahat, wala ka ng ulam mamaya. Oh, nag-i-emote ka na naman dyan. Binibiro lang kita. Tama na yan. Basta tandaan mo ha, lagi ka magtitira para sa sarili mo, para may pampares ka sa baho mamaya.
What?
At kung umabot ka nga pala sa part ng video na to, ay salamat sa iyo. Pwede paki-comment sa ibaba ng video kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang video ko. Thank you! Guys, ito nga pala ang aking YouTube channel. Thank you!